Ba, sandali lang. May isang oras ba? Ha? Wala isang oras do. Wala. Papamatidya mo pa yan, matagal pa. Hindi, ayoko. Ayoko yan. Yan, yan. Sandali lang yun, okay lang yun. Okay lang yun, hindi na kailangan ng bayad. May nabayaran ako. Loko. Good day mga lodi ko ay. Coding tayo, pahinga tayo. Pero may napagawa sa akin mga lodi na nakiusap na gawin ko raw yung motor niya. Rubber bushing mga lodi. May nagsabi sa kanya na papamatin shop daw. Hindi na kailangan yon. Madali lang yun. Eto mga lodi ko ay. Tingnan nyo. Rubber bushing. Yung isa, natanggal ko na. Ang nagsabi sa kanya mga lodi, papamatin shop daw. Hindi na kailangan ng machine shop. Napakasimple lang yan mga lodi. Kahit kayo, kaya-kaya nyo yan. Yun lang paggawa natin mga lodi, bumili pa ng rubber bushing, saka tornilyo, kasi naputol na yung tornilyo niya mga lodi ko ay. Ayan o. Kaya napabili tayo mga lodi. Habang hinahantay natin mga lodi yung pyesa mga lodi ko ay, tirahin na natin to. Baka tirahin pa lang iba. Pero mga lodi, sound trip tayo habang gumagawa. Go! Tanggal! Hindi na kailangan ng machine shop. Two men down. At eto na nga mga lodi ko ay, hindi lang tagal mga lodi, dumating na yung pyesa pinabili natin na may-ari ng motor mga lodi ko ay. Eto yung buting ng Honda one five five o one two five, parehas lang yan mga lodi.
Okay, okay to.
At itong tornilyo na naputol mga lodi ko ay.
Okay na, okay to. Yan, okay.
At eto nga pala ang may-ari nito mga lodi.
Pero wala libre. Oh.
Ayan o.
Weng.
At yun na nga mga lodi ko ay, nandiyan na yung pyesa, wala nang problema, ikakabit na lang to mga lodi ko ay. Kaya huwag na natin patagalin mga lodi, kasi coding ko ngayon, labaday, marami kong labahan mga lodi ko ay. Kaya game, simulan ulit natin mga lodi ko ay, ito na lang. At eto na nga mga lodi ko ay, eto yung pang-apat natin tatanggalin mga lodi. Kaya no, hindi na natin patatagalin mga lodi. Bibilang ako tatlo, one, two, three, pak!
Okay mga lodi ko ay. O di ba mga lodi ko ay, mabilis lang ang gawa mga lodi, di ba? Lalo na kung nakapat forward na video, ang tulin, di ba? At yun na nga mga lodi ko ay, natanggal na natin yung buting mga lodi, kaya pat forward ulit natin mga lodi ko ay. Kakabit naman natin ngayon yung rubber bushing mga lodi. Kaya game ulit mga lodi ko ay, sound trip lang tayo mga lodi. Enjoy!
Ba, madali lang.
At eto na nga mga lodi ko ay, sprocket naman ang kakabit natin mga lodi. Kaya lang, ang problema lang mga lodi ko ay, eto mga lodi.
Wala tayo rito, paghigpit. Yan ang mahirap pag wala tayong gamit.
Kahit ikaw pa ang pinakamagaling na mekaniko sa buong bansa mga lodi ko ay, kung wala kang gamit, nga nga mga lodi ko ay. Pero kung madiskarte ka, kayang-kaya mong gawan ng paraan mga lodi. At eto na nga mga lodi ko ay, huwag na natin ito patagalin mga lodi. Wala tayong power handle, wala tayong racket. Kaya ito na lang mga lodi, pagtugtungin na lang natin yung yabi na yabi mga lodi. Bahala lang yan, pwede na to mga lodi ko ay. At eto na nga mga lodi ko ay, nakabit na natin yung rubber bushing mga lodi. Nakabit na rin natin ang sprocket mga lodi ko ay. Huwag na natin ito patagalin mga lodi. Humahaba na ang video mga lodi ko ay. Kaya eto na, ipapakita ko na yung resulta. Eto mga lodi ko ay. Tadang!
<laughs> Ba, sandali lang. May ilang oras ba? Ha? Wala ilang oras do? Wala.
Papamatidyak mo pa yan, matagal pa.
Weng, pangiyos-yos.
Hindi, ayoko. Ayoko yan. Yan, yan. Sandali lang yun, okay lang yun. Okay lang yun, hindi na kailangan ng bayad. <laughs> May nabayaran ako? Loko. Okay na mga lodi ko ay. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye!
Thank you!
Boom!